Maayong adlaw kanyang tanan, ngayong araw na to ang pagtatapos ng pag-aayos natin dito sa ating swimming pond. O, di ba? Ayan po, <laughs> swimming pond talaga. So, basically, hindi na po talaga siya magiging swimming pool kasi pinag-iisipan ko rin talaga, masyadong padalos-dalos ako pero sa totoo lang, wala talaga sa plano ko nga yung pool, di ba? And then, sobrang dami talaga nag-request na magkaroon talaga ng pool dito. So, nagplano ako na magpatayo pero um, maghukay muna ako dito para dyan ilalagay yung pool. And then, syempre, sabi nga daw na pag nagpatayo daw ng pool, ang dami ng requirements, ang dami mga cheche bureche, mga churba churba, churba churba, churba churba. So ngayon, tapos kailangan mo na nating mag-comply ng mga ganon bago tayo magpatayo ng pool, tapos maasikaso na ganon ganon. Pero yung sinasabi naman nila ng mga filter-filter, mga kung ano mga tag nito, uh, tag nito, uh, maintenance. Kasi nga, yung magagawin kong pool dito is overflowing naman. Kahit every night magpapalit ng water, wala namang problema. Kasi andyan lang yung ilog, tas wala namang chlorine yan. So, hindi siya chlorinated, tapos deep well naman yung water. So, hindi naman talaga siya pang pool na talagang anong pang business talaga eh. Kung tutuusin, ayaw ko nga paliguan niya ng, ng mga ng in public eh. Pero ng ibang taong mga guest eh. Pero since nandito tayo sa public area, so maliliguan talaga siya ng iba if ever. Pero kung ako talaga magpapalagay ng pool, yung parang kagaya lang sa bahay namin ba na overflowing lang tapos kami lang naliligo dyan. But since kagaya ng sinabi ko, nandito tayo sa public na nag-entrance sila, baka maligo iba yung tao. So, so hindi pala pwedeng ganon. So kailangan meron pa pala mga chlorine test, mga water test, test test, bahala kayo dyan kung ano-ano mga test test na mga ganyan. So mahirap talaga. So I decided na gawin na lang yan parang lake lake or gawin nating fish pond. Tapos lagyan ko lang na siya, gagawin ko na lang siyang parang for Instagrammable purposes or picture purposes na lagyan ko siya ng tubig, tapos lagyan ko siya ng duyanan or hagdanan or tulay-tulay na pwedeng pang picture na maganda para siyang lake ng Impasugong. Kung kita na po yung communal run sa may Impasugong Bukidnon, sobrang ganda niyan. So pag napuno yan ng tubig dyan, maganda na po yan dyan. So um, ang pinaka-goal ko talaga dito is ma- ma- mabutasan yan dyan or mahukayan. Then after that, um, kailangan ko talagang ipatag lahat ng paligid niyan sa, sa ano, area na yan kasi para mas maganda tingnan pag tumubo na yung mga carabao grass. Eh since um, hindi nga pantay ang lugar na yan, so yung mga hinukay dyan, nagpahukay pa ako para itambak doon sa mga uneven area. Wow, sa mga hindi pantay-pantay na area. So ayun ang kapatid ko si Bimbo at yung mga kababata niya at mga batos niya dyan na talagang dito naman yan lagi tambay sa bahay. At para na rin meron silang pagkaabalahan at pagkapirahan. So pasensya na kayo sa magulo na video kasi si Amanda lang po nag-video-video niyan dyan, guys. So yung kapatid ko yung naatasan ko dyan, tapos yung mga kasama ko, yung pinsan ko yung si Gigi, tapos pamangkin ko naman yan si Milo, tapos yung iba naman ay trabahante ko, tapos yung iba naman nagsa-sideline lang dyan para may pangbaon sila sa school nila. So tapos na lahat ng mga grupo na naghukay dyan, tapos pina Uh, nagpadagdag lang ako ng hukay para yung mga lupa na nakukuha namin dyan ay itatambak namin dyan sa palibot para mas plain talaga, mas patag talaga at mas maganda tingnan sa picture pag tinubuan na yun dyan ng mga carabao grass. But for the meantime, gagawin lang natin muna siyang lake para wala namang masabi yung mga taga kung saan mang area of responsibility na nag ano sa akin nanghahanap ng mga kung anong-anong mga requirements. But hopefully, kung magiging pool man yan, let's see what's gonna happen. Pero sa ngayon, lake na lang muna yan guys. Magtiis muna kayo sa tubig. Kung gusto niyo po ng pool na maganda, meron kami ma-offer sa Tapat Laga Pool, Golden Dream Resort, Spring View Resort, R G, Kahulugan, Twin Heart. Sobrang dami po namin na pools na ma-offer. Dito lang yan sa Jasaan, Misamis Oriental, ang aming pinagmamalaki na Katubigan Festival. So that would be all. Thank you for watching at i-enjoy nyo po ang ano video na to. So thank you so much and please share this video. Thank you so much. Hindi lang man, syempre, hindi tayo pwedeng maging magandang leader kung hindi tayo nagtatrabaho din. So kailangan ipakita natin sa kanila na ikaw ay tumutulong din. So that would be all guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa suporta. Dahil sa inyo po guys, patuloy tayo nagpapasaya ng tao. God bless you all. Bye-bye.